Sa navy blue. Sa navy blue. May ano ba? May 9 size 9.
Tagal makapili.
US 9.
Try po natin, sir. Sige, ko lang.
Kung meron ha.
Sa Divisoria ka na lang bumili ng ano, tsinelas. 150 lang. <laughs> Ito ka talaga sa Adidas. Mahal na.
1.3. Mura lang.
1,300 tsinelas lang. Gosh. Kaso wala siyang, gusto niya sana gray. Kaso, walang kulay, ano, gray na ka-size niya. Mahal man ang mga tsinelas nila. Sa Shopee ka na lang bumili, daddy. Mura lang. <laughs> May ka-size sana siya. Kaso, kulay pink. Mahal naman ang mga tsinelas ng Adidas, oy. Pastilan. Isang sakong bigas na to, daddy, ah. <laughs> Yan, oh, 1,3. Ayaw daw niya ng itim kasi marami daw fake.
Yung isa ko may 2.9. Sa likod. Ito yung bago sa
Saan?
yung pink dyan sa ano.
Saan dyan?
Yung pink.
Ito?
So, bagay yan sa'yo.
Bakit? My God! Bakit naman kamahal na itong tsinelas ito? 2,900? Saan ito? Ayoko.
Yan nga, yung 2.9.
Ayoko. Sayang. 1,300 naman itong tsinelas na ito. Kamahal ba? Ay. Wag na lang, uy. Ba't ito? Naka-sale na yan, ah. 2,520. Gosh.
Pink na lang ako, mami, kung wala.
Ha?
Pink na lang. Okay na lang pink eh.
Bakit pink? Pangit pink.
Okay lang.
Ay. Hindi na. Navy blue ka na lang.
Ikaw walang navy blue.
Nakuha na, sapatos mo na lang yan para hindi sayang magamit mo kung saan.
Wala kasi akong tsinelas.
Pwede naman yung tsinelas dun sa ano, oy. Artist mo naman. Ano? Tsinelas pa lang ang mahal na. Pwede namang sa Divisoria lang, di ba guys? <laughs> Ay, nako, si J. Lord. Kagabi pa yan naghanap sa SM ng tsinelas niya. Wala siyang mahanap na sukat.
Ano, sizes na? Ay, ito na lang.
Walang size, kuya? Anong kulay? Hindi ka naman pwede mag-pink ka.
Okay na, pink.
Ba yan?
Okay na yan.
Pangit. Bala ka dyan, oh. Pink na talaga kukunin mo.
Sure ba, sir?
Patingin. Ala. Oh, sige na, go na.
Ganda ka na.
Pink na daw ang kanya.
Peach ba yan? Baby blue.
Uy, daddy. Ano ba yan? Bang girl naman yan. Huwag yan. Ikaw ba?
Okay lang yan. Para pag naglakad ka, makikita agad. Ganun, paa ka agad makikita.
Ba yan? <laughs> Uwi mo naman.
Okay, pa na yun, sir, ah. Okay.
Nako. Ang mahal nila. Eh, ito oh. Purple color. 1,600. Pero maganda naman talaga Adidas, guys. Matipid lang kasi talaga ako. <laughs> Ay, nako. Bye.